Gaano kahalaga matutunan natin ang kasaysayan ng panitikan sa panahon ng mga Hapon? Bakit nga ba? Ang panitikang nilikha sa panahon ng mga Hapon, lalo na sa panahon ng kanilang pananakop, ay naglalaman ng mga saloobin, damdamin at karanasan ng mga Pilipino noong panahon na iyon. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga akda ito, natutuklasan natin kung paano naapektuhan ng lipunan at kultura ng Pilipinas sa panahong iyon.